That the position of the Senate President pro tempore be declared vacant.
Isang araw matapos ang rigodon sa liderato ng Senado, agad nag-closed door meeting ang Liberal Party. Dumalo ang mga miyembro nitong senador na tinanggalan ng committee chairmanship. Naroon din ang kasalukuyang chairperson ng LP na si Vice President Leni Robredo at Chairman Emeritus na si dating Pangulong Noynoy Aquino.
We agree that the party president will articulate. No? And I just want to add that I agree with what the party president will be saying.
Tingin ng mga senador ng LP, inalis sila sa pwesto dahil sa kanilang pagkontra sa ilang polisiya ng Administrasyong Duterte.
Ibig sabihin ba, pag ikaw eh tumututol sa ilang mga patakaran, eh gusto mo nang pabagsakin yung gobyerno? Hindi rin. Nasa demokrasya tayo eh.
Ang payo raw ni dating Pangulong Aquino sa mga kapartido.
Basic guidance niya is it's about time na we speak up. It's about time na marinig uli yung mga boses ng LP.
Ang sabi kahapon ni Senate President Koko Pimentel, ang dahilan ng rigodon ay para mas maayos na umusad ang legislative agenda ng Senado. Pero pagbubunyag ni Senador JV Ejercito na miyembro ng mayorya, samaan daw ng loob ang pinag-ugatan ng rigodon.
Nagkaroon kami ng caucus, which is supposed to be confidential. A few minutes after kami nag-caucus, ay lumabas na kaagad with in full details. No? So masama talaga ang loob ng marami sa mga majority senators.
Ang tinutukoy ni Ejercito ay ang caucus kung saan napagdesisyon ng muling buksan ang pagdinig ng Senado sa di umano'y Davao Death Squad dahil sa pagbaliktad ng testimonya ni Arturo Lascañas. Tingin ni Vice President Leni Robredo, gumanti ang administrasyon dahil sa naging resulta ng botohan sa pagpapatestigo kay Lascañas.
Gaya ng sinasabi ng mga senators kanina na parang after bumoto sila para buksan yung para dinggin ng Senado yung Lascañas testimony, doon sila nakaramdam na parang mangyayari nga yung nangyari kahapon at nangyari nga.
It depends on the Senate whatever actions they take on Mr. Lascañas. Malacañang respects the independence of the Senate and does not interfere in its internal affairs.
Samantala, hindi malayo magkabalasahan din sa liderato ng Kamara.
Ang sinabi ko, <clears throat> chairmanship at saka yung deputy speakers.
Aalisin niyo po yun.
Papalitan.
Should they stay in the supermajority kung papalitan?
Oo, bakit naman hindi? O, isa lang naman yung hindi namin mapagkasunduan, di ba?
Pero saka na raw pag-uusapan ng LP kung aalisin din sila sa supermajority sa Kamara pagkatapos ng botohan sa death penalty bill. Pinuna naman ni Albay Representative Edcel Lagman ang anyay pagpapagamit umano ni Pacquiao kay Pangulong Duterte. Si Pacquiao ang nagmosyong tanggalin sa pwesto sa Senado ang mga LP senator. Sa bahay rin daw ni Pacquiao nagdesisyon ng mayorya ng Senado tungkol sa rigodon.
Sa boxing arena, meron siyang routes. Sa session hall ng Senado, eh, meron din siya. Palagay ko, no less than the president eh.
Unfair to the
President, unfair to the administration. Wala silang kinalaman.
Dahil daw sa pangamba para sa kaligtasan ng kanyang mga mahal sa buhay, napilitan daw si SPO3 Arturo Lascañas na kontrahin ang testimonya sa Senado noong isang taon nang nagpakilalang miyembro ng Davao Death Squad na si Edgar Matobato. Sabi ni Lascañas, totoo raw ang marami sa mga sinabi noon ni Matobato. Isa yan sa nilalaman ng affidavit ni Lascañas na pirmado't napanotaryo na. Sinabi rin ni Lascañas sa affidavit, liquidation squad ang inorganisa at nang lumaon ay tinawag na Davao Death Squad ng nooy Mayor Rodrigo Duterte. Kung noong unay mga kriminal at masasamang loob lang ang kanilang target, di raw nagtagal ay pati mga kalaban daw sa politika at mga personal na kaaway ni Duterte ay sinama na rin. Para raw silang hard killers noon ni Duterte na Superman kung tawagin nila. Ang katagang Davao Death Squad daw ay nabuo nung i-raid daw nila ang bahay ng kilalang drug pusher na si Alan Tancho sa Davao, pero hindi nabanggit ang petsa. Ito raw ang iniwan na note ng isang Major Ildefonso Asentista sa katawan ng napatay nila bago sila umalis sa lugar. Mula raw noon ay kumalat na ang katagang Davao Death Squad. Laman ng affidavit ni Lascañas sa mga nabanggit na niya noong nakaraang linggo. Utos daw ni Duterte ang pagpatay sa radio commentator na si Jun Pala, ang pagpatay kay Jun Bersabal, ang pambomba sa isang Muslim mosque sa Davao at ang pagpatay sa buong pamilya Patasaha. Pinangalanan din sa affidavit ang mga pulis na sangkot din daw sa Davao Death Squad. Para sa abogado ni Lascañas, ang mga detalye sa affidavit nagpapakita lang kung gaano kalaki ang kredibilidad ng kanilang kliyente.
Ko kasi hindi lang highly decorated yan. Pero may pinag-aralan, tapos rin ng law, pero hindi lang kumuha ng bar. So matalino, matalino yung testigo, no? So alam niya yung pinagsasabi niya.
Kinumpirma ni PNP Chief Bato de la Rosa, kilala niya si Lascañas.
Kilala ko na siya as an individual, as a member of the Davao City Police Office. Nung ako pang City Director ng Davao, ilang beses ko hinahamon yung mga alleged nila na death squad na yan. Kung nandyan kayo, you come out in the open. Pero wala namang lumabas din.
Nauna nang sinabi ni Pangulong Duterte na walang Davao Death Squad. Ayon din sa palasyo, ang pagbaligtad ni Lascañas ay bahagi ng umano'y planong pagpapatalsik sa Pangulo sa pwesto. Kung pagbabasehan ng handwritten notes mula sa journal ni Lascañas na nakuha ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, tila nais na raw ikanta ni Lascañas ang Davao Death Squad noon pa man. Hindi malinaw kung kailan eksakto isinulat ni Lascañas sa mga journal entry, pero sabi sa ulat ng PCIJ, nagsimula lang daw siyang gumawa ng journal noong 2015. Sa entry na ito, tila nagbalik tanaw siya sa unang pagkapanalo ni Duterte bilang alkalde ng Davao. Bumuo raw noon si Mayor Duterte ng Anti-Crime Task Force sa pamumuno ng malapit sa kanyang si dating Police Major Ernesto Macasaet.
Dahil sa pinaigting na kampanya kontra krimen ni Duterte, sumadsad raw sa pinakamababang antas ang kriminalidad sa lungsod. Sa pagpuntiri raw nila sa organized crime sa Davao City, katuwang daw nila ang Nooy Davao Metropolitan District Command. Pero nang umugong noong 2015 ang balak sa pagsabak ni Duterte sa anyay Presidential Derby 2016, nagpahiwatig si Lascañas na posible itong maging divine trap o political Waterloo ni Duterte. Manalo man daw o matalo, naniniwala siyang si Duterte ang magiging pinakakinasusuklamang political figure sa kasaysayan. Sa kanyang sariling salita, inilarawan ni Lascañas si Duterte bilang physically, mentally and spiritually disturbed person na naghahabol sa laman, dugo at kapangyarihan na nakukuha ang anumang nais at prioridad daw ang pansarili at politikal na seguridad. Sabi noon ni Lascañas, kung manalo si Duterte at ipalaganap sa buong bansa ang kanyang formula ng pagpapadanak ng dugo sa Davao para sa umano'y peace and order at illegal drugs, hihilahin daw ni Duterte ang bansa sa impyerno para magtagal sa kapangyarihan. And the rest, anya, is little history. Pero bakit ngayon lang kumanta si Lascañas? Sabi ng isang source ng PCIJ, limitado raw ang kilos ni Lascañas sa Senado dahil bantay sarado siya ng mga pulis. Kabilang daw sa mga bantay ni Lascañas, si SPO4 Sanson Sonny Buenaventura na malapit daw kay Pangulong Duterte.
What is your name, sir?
I am SPO4 Sanso Buenaventura, Your Honor.
Sa pagdinig ng Senado noong isang taon, kasabay ng pagharap ni Lascañas, sumalang na rin noon si Buenaventura matapos siyang tukuyin din ni Edgar Matobato bilang isa umano sa sanggang dikit ni Duterte na miyembro ng Davao Death Squad. Itinanggi noon ni Buenaventura ang paratang at, tulad ni Lascañas, ay giniit na walang Davao Death Squad. Takot daw noong panahon na yun si Lascañas na mapagbuntunan siya at ang pamilya sa Davao kung isasangkot niya si Duterte. Pero sa sarili din niyang journal entry noon, sabi ni Lascañas, konsensya daw niya ang nagtulak para pagsisihan ang kanyang mga anyay kasalanang mortal. Ipinapasa Diyos na daw niya ang lahat kahit pa magdulot ito sa kanya ng pag-uusig, pagkakakulong, pagkawala ng dignidad at kahit pa kamatayan.
Kung noon itinatapon ng Abu Sayyaf sa matataong lugar ang pugot na ulo ng kanilang mga binihag, tila iba ang kaso ngayon ng German hostage na si Jürgen Kantner. Hanggang ngayon kasi hindi pa rin nakikita ang labi ng dayuhan na pinugutan ng mga bandido matapos hindi maibigay ang hinihinging ransom na 30 million pesos. Ayon sa militar, posibleng hindi makahanap ng tiyempo ang mga bandido dahil sa dami ng mga nagbabantay na sundalo o di kaya itinatago pa ng Abu Sayyaf ang ulo para ipatubos at pagkakitaan pa.
Ongoing yung massive and sustained search and recovery operation natin sa katawan ng biktima para mabigyan ng magandang burial.
Nobyembre nung nakaraang taon, ang bihagi ng Abu Sayyaf ang 70 years old na si Kantner. Nitong linggo, lumabas ang impormasyong pinugutan siya ng Abu Sayyaf, bagay na kinumpirma ng Malacanang kahapon. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay, posibleng pinaslang si Kantner dahil sa lagay ng kalusugan nito.
The Abu Sayyaf had decided to eliminate and neutralize this hostage because he was too sickly and infirm, that he was more of a liability to them in their mobility. Whether or not that is true, that will have to be verified.
Mariin namang kinundena ng German government ang pamumugot kay Kantner. Ang apela nila sa gobyerno ng Pilipinas, gawin ang lahat para mapanagot ang mga nasa likod ng krimen. Bilang tugon, nagsorry sa Pangulong Duterte.
I am very sorry that the hostage or a national of your country has been beheaded. I sympathize with the family. I commiserate with the German people. There is a standing policy. Because if you give in and pay, mas maraming biktima at wala ng katapusan.
Hindi binanggit ng Pangulo ang bagong utos nito sa Armed Forces, bagaman tuloy-tuloy ang military operations laban sa ASG at ibinubuhos na ng gobyerno ang puwersa nito tulad ng mga air assets. Pero kahit pa di hamak na mas malaki ang puwersa ng militar, lamang pa rin daw ang mga terorista sa ilang bagay.
Terrain is one at itong community also who are supporting them. Hindi rin natin mablame itong communities dahil itong Abu Sayyaf has been there. They're armed out of fear.
Ayon sa DFA, nakikipagtulungan sila sa mga kaalyansa ng ating bansa para magamit ang mga teknolohiyang kailangan sa pagtugis sa ASG at mas mabilis na pag-rescue sa mga hostage. Isa ang 8 taong gulang na si Nino, hindi niya tunay na pangalan, sa mga napalayang bihag ng Abu Sayyaf matapos ang negosasyon. 7 buwan siyang hawak ng mga bandido bago siya pinakawalan kagabi. Kanina, personal siya nakapagpasalamat sa Pangulo kasama ng kanyang mga magulang.
Pinapaluto daw siya, tapos inutos-utusan.
Wala na masyadong alam na Bisaya, Tausug.
Ngayon, Tausog ng salita na eh.
Sa ngayon, may 26 pang hostage ng Abu Sayyaf. Pinaninindigan pa rin ng ating gobyerno ang no ransom policy. Hindi naman daw tumitigil ang mga pagkilos para mailigtas sa mga bihag. Joseph Morong, GMA News.